Can you give us an update on how you and Fyang are now? Are you closer? So, meron bang progress o closer na raw ba kayo ni Fyang?
We're happy. <laughs> Ganun, no? Masaya kami. Simula pa naman noon hanggang ngayon. Hindi na bago yun. At parang ano, parang nag-level up lang yung happiness na nafe-feel namin every time na magkasama kami, every time na magkatrabaho kami. So, wala pong nagbago.
Walang nagbago sa closeness pero mas happy. Yun.
Sobra.
Nag-level up ang happiness daw. Do you go solo in a project or will your next be with Fyang again?
Marami po. May mga proyekto na magkasama kami ni Fyang na ay, hindi pa naman ho <laughs> pwedeng i-anunsyo, no? So antayin na lang ho natin. And happy ako, syempre, especially kapag si Fyang yung kasama ko.
Ghosting. Ilang take or kamusta naman yung kissing scene nyo ni Fyang?
Ay! <laughs>
Ayun, yun siguro yung scene na may, ano, may pinakang may tension <laughs> sa lahat ng ginawa namin. So, yun talaga yung naramdaman ko na may tension. Eh, kaya ko bang gawin to? <laughs> Nakakahiya na alam, hindi ko na maipaliwanag. Sobrang random ng utak ko habang ginagawa namin yun.
Ilang take ba yun?
Kailangan ko ba sabihin? <laughs> Sikreto na yun.
Ano na lang, maraming take o one take lang ba?
Kaunti lang, kaunti lang. Siyempre, iba-ibang angle lang yun. Ganun. <laughs>
Yun lang. Thank you. <laughs>
Now that we're talking about ghosting, yan ang next question natin from Lance Martinez of Metro.Style. What was the most memorable scene for you in Ghosting and why does that memory stand out for you?
Marami. Siguro yung pagpapatawad ni Nadia kay Wilberto. Yun, tumatak din sa akin yun kasi dun ko pinakang naramdaman yung kwento ni Wilberto. Ano, na kahit ako, ang sarap marinig na pinatawad ako ni Nadia. Na personally, kahit na ako mismo as JM, iba yung naramdaman ko nung pinatawad ako ni Nadia. So, yun isa yun. And of course, yung scene namin ni Fyang, <laughs> memorable sa akin yun lalo kasi yun yung first
First?
Oo.
First na?
You know. <laughs>
<laughs>
Ma'am Deso.
So, memorable sa'yo yun. Kasi first.
Opo, opo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Namumula si JM!
Hindi, ang sakit ng liig ko kasi.
Namumula siya!
Oh my God.
<laughs> Kanina pa masakit yung leg mo, hindi ka naman namula.
<laughs>
<laughs> Di ba, Ate Tess? Namula siya. Oo. <laughs>
JM, balikan lang natin yung kissing scene. Since yun yung unang kissing scene ninyo ni Fyang, paano nyo yun pinaghandaan?
May preparation ba yun?
Oo, okay.
<laughs>
May practice.
Oo.
Siguro ano lang, nag-ipon lang ako ng lakas ng loob, ganun. <laughs> Wala eh, I mean, hindi rin namin in-expect na matutuloy yun kasi buong akala talaga namin hindi, ganun. And nailaban naman ni Direk din. <laughs> So, ayun, wala lang, nagpaka-professional na lang kami.
Ah, okay.
And then, syempre, may kailangan, may lakas ng loob bilang lalaki.
Oo, pero ano yung reaction ninyo nung matuloy?
<laughs> Ako, siguro, 3 oras akong di nakagalaw.
Tsaka, oo.
<laughs> Eh, hindi ko maipaliwanag eh. Magulo sa, I mean, sa oras.
Excited? May ganun ba?
Oo. I mean, wala, parang ko, nabingi rin ako after <laughs> ng ganun.
Ba't ka nabingi? Dahil nagtilian ng mga tao?
Eh, siguro doon lang sa scene, ganun. Hindi ko alam na, oh, JM out, JM out! Ay, out na pala ako, sorry. <laughs>
Cut na pala.
Oh, cut na pala.
<laughs> Alam mo, gusto ko lang magbasa ng ilang comments kasi ang dami talagang kinilig. <laughs> Si Monique, sabi niya, "Direk BTS naman dyan, hihihi." <laughs> Oo nga, no? Wala bang BTS yung ginawa niyong first time?
Oh, grabe naman. Oh, sana naman walang <laughs> BTS nun.
<laughs> Sana wala.
<laughs> Direct nananawagan ako, wala tayong BTS na.
Pero kung sakali, JM, na magkakaroon ka ng another love team, willing ka ba na may partner sa iba? And same with Fyang?
<laughs> Love team, in terms of love team, siguro wala akong ibang pipilian talaga. Honestly, noong pa man naging vocal na ako dyan, si Fyang at si Fyang lang talaga yung gusto ko maging ka-love team. Kung bibigyan ako ng opportunity na magkaroon ng magka-love team, si Fyang lang talaga ako yung pipiliin ko kahit anumang proyekto yan.
And hindi, kung papipiliin ka, bibigyan ka ng chance na sige, sino yung gusto mong maka-partner sa isang project?
On-screen partner.
O sino yung dream mo na makasama sa mga actresses natin today?
Actresses? Oh, honestly, puro lalaki <laughs> lang po talaga na-idolize ko eh. Pero siguro kung magkakaroon ho ng ganang klase ng opportunity, ano, ako, as an actor, siguro magiging open po ako. Pero syempre hindi ko to pwedeng gawin ng wala yung opinion ni Fyang. Unang-una, syempre, kailangan kong ipagpaalam sa kanya. And gusto ko, syempre malaman ko rin yung saloobin niya patungkol sa project na to, ganun. Kasi I don't think na magagawa ko yung project na yun nang wala yung suporta na ibibigay niya.
Wow. So pag hindi pumayag si Fyang, <laughs> so i-reject mo din yung project kahit gaano kaganda.
Eh, bye-bye. <laughs> Ayun ba?
Yeah, I think so. <laughs> Ganun po mangyayari kasi kailangan at kailangan ko pong unahin yung mararamdaman ng, alam mo na, ng on-screen partner ko, ng love team ko.
Wow.
Ganun.
Wow.
Bago ko po gawin yung ganang klase ng proyekto.
Parang hindi na kailangan ng label. Charot. <laughs> Pero open ka din, JM, kung sakali, na, kasi nauuso yung mga parang May December affair projects, di ba?
Yeah.
Kung sakaling may partner ka like si Joshua, may partner kay Anne Curtis, ayan, open ka sa mga ganong roles. And sino yung dream mo kung sakali? Sa tingin mo yung bagay kayo?
Ay, kung magiging open ho ako sa ganun, same answer lang din ho talaga eh. I mean, as an actor, syempre kailangan ko maging open sa mga ganang klase ng proyekto kasi iba't ibang learnings pa yan eh. Iba't ibang project, iba't ibang learnings yung makukuha ko. Pero ayun, gaya ho ng sinabi ko, kailangan at kailangan ko rin hingin yung saloobin o yung opinion ni Fyang patungkol sa ganang klase ng proyekto. Yun. And vice versa, ganun din naman ho siguro gagawin ni Fyang.
Grabe. Grabe. Parang gusto kong isipin si Fyang ang manager. Charot. <laughs> Joke lang, JM. Good luck.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Thank you.
Thank you po. Thank you, Miss Janice Navida of Bulgar. Sabi ni PHG, grabe mga tanungan, parang di ko carry, hehe. Pero grabe, nakakakilig mga sagutan ni JM. Palaban talaga. <laughs> Wow! JM Ibarra Palaban era.
Hindi naman ako pwede manahimik dito.
<laughs> Oo nga, no? <laughs> Hindi pwede.
<laughs> Opo eh.
Kapag dalawa kayo, pwede. Medyo hayaan mo siya.
Oo, si Fyang na lang sasagot sa akin.
<laughs> Ngayon, wala kang choice.
<laughs> Wala po.
<laughs> Wala kang choice. Ikaw lang talaga.